Hello, what's up mga kumare kong tigang? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel, Mabuhay. And for today's video po mga kumare kong tigang ay isa naman pong napaka-powerful na Lucky Charm pampaswerte ang ibibida at ipeplex ko sa inyo. Kung kayo po'y nag-iisip pa ng mga bagong mga pampaswerte na magagamit po ninyo, kung kayo po ay naghahangad ng mga bagong mga positibong enerhiya na magpapadaloy sa inyo ng walang humpay na biyaya ng buhay, eh ito po ha mga kumare kong tigang, panoorin nyo po ang video kong ito. O, siya go mga kumare kong tigang. Ah. <laughs> Oh, so yun na nga po ha mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw ng po sa inyong lahat ha mga kumare kong tigang. At for today's video nga po ito, mayroon naman po tayong isang naabatan na napaka-powerful na pampaswerte na magagamit po ninyo kung kayo po ay may mga negosyo. Kung kayo po ha mga kameme ay nagbebenta, nagtitinda, kung kayo po ay palagi na lamang may mga transaksyon, meron kayong mga idinidil, at kayo po'y lagi na lamang naoolats at hindi kayo nakaka-close ng mga, yun nga, mga transaksyon po ninyo, mga deals ha mga kumare kong tigang, eh eto. At kung halimbawa kayo po ay naghahangad pa na kayo po ay talagang dagasain ng maraming maraming mga pera, nako talaga ba? <laughs> Eto po ha mga kumare kong tigang, ngayon po ay meron na naman po akong ipeplex sa inyo isang napaka-powerful na Lucky Charm pampaswerte na magagamit nyo pong panghikayat nga po ng mga sinasabing mga kaswertehan na yan, lalong-lalo na po sa usapin ng kaperahan. Oh, talaga ba? Ano yan? Ito po ha mga kumare kong tigang, narinig na po bang pambihirang katangian at taglay na kakayanan sa larangan ng pagpapaswerte ng tinatawag na hilaw na ginto? Ah, meron palang hilaw na ginto. Meron yung pong hindi naluto. Ah? <laughs> Sus Maria Joseph, hindi po ha mga kumare kong tigang. Yun po talagang tawag sa kanya, hilaw na ginto o gintong hilaw ha mga kumare kong tigang. Nakakita na ba kayo niyan? Eh ito po ha mga kumare kong tigang, ang tinatawag na Pirates o ang gintong hilaw. Ah, eto, tingnan nyo. Charan! Naku, talaga ba? Ganyan pala itsura ng gintong hilaw. Opo, ito po ang gintong hilaw o hilaw na ginto o ang tinatawag kong Pirates. Pirates? Opo, ito. Tingnan nyo. Yan, nakita nyo ba yan? Oh? Yan, kumikislap-kislap na yan. Nakita nyo ba yan? Tingnan nyo. Oh, ayan. <laughs> Sus Maria Joseph. Yan. Alam nyo po ba, ha, mga kumare kong tigang, na ito palang mga gintong hilaw na ito ay may taglay na napaka-powerful na kakayanan na makapagpaswerte kung kayo po ay may mga, yun na nga, laging tinatransaksyon, lagi kayong may mga, yun nga, yung mga binebenta, lagi kayong may mga idinidil. Tapos kung halimbawa kayo po hindi maka-close-close ng mga transaksyon na yan, lagi kayo nauolats. Nako, Maria Joseph, eh negative yan kapag kaganyan.
Eh pues, alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang na ito po ay isang napaka-powerful na gamit na pwede niyo pong pang-manifest ng mga sinasabing mga positive energy na yan para kayo talagang dagasain ng mas sinasabing kaswertihan. Yun na nga, sa larangan ng pag-akit ng pera. Oh, talaga ba? <laughs> Naku, parang uulan na naman ha mga kumare kong tigang kasi tayo po andito naman po sa may U P L B, dito po sa kaharian ng Encantadia. Yan, tingnan nyo. Nandito tayo sa may kaharian ng Encantadia at medyo marami ang nagpapahila-hilahod. Kaya lang eh, parang paulan. Paulan ha mga kumare kong tigang. Tapos yung puno dito ng santol. Ay nako, oh, parang namumulaklak na naman, oh. Kaya nasa likod tayo itong ating favorite spot dito po sa may uh, Baker Hall, dito po sa may U P L B. Yan. <clears throat> Na talaga namang nako po, Maria Joseph. At talaga naman tignan nyo, oh. Napakaraming tao ngayon ha mga kumare kong tigang. Oh, so ito po siya ha mga kumare kong tigang. So paano ba ang paggamit nito? Ganito lang po ha mga kumare kong tigang. Ito po'y babalutin nyo lamang po sa kapirasong telang pula. O ganyan po, katulad po ito, isang pouch na pula. Tapos ito po ilalagay nyo na po sa lalagyan nyo po ng inyo pong mga pera. Halimbawa, pwede po sa bag po ninyo, sa wallet po ninyo. Kung kasya sa wallet po ninyo, ganyan kalaki. Naku, pagkalaki-laki, <laughs> Joseph. Eh kanina nga po, ito yung nakita ko nga sa bag ko. Sabi ko, bakit ang bigat ng bag ko? Yung pala, naandun pala ito. Kaya yun nga, sabi ko, ah, ito ang ibablog ko ngayon kasi para malaman nyo yung power nito. Yan, ito po pwede nyo rin po ilagay ha mga kumare kong tigang sa mga kaha po ng mga tindahan po ninyo. Kung kayo po may mga cash registers yan, kung kayo po may mga tindahan, may mga negosyo kayo, pwede nyo po itong ilagay dyan ha mga kumare kong tigang. Tapos kung kayo naman po ha mga kumare kong tigang ay mga nag-o-online selling, yan, pwede naman po ito ilagay po ha kumare kong tigang sa mga altar po ninyo. Ilagay nyo lang po doon sa bahay po ninyo. Halimbawa sa mga working table po ninyo, doon nyo po ito ilagay. Tapos samahan nyo lang po ng konting pera. At makikita nyo, basta't kayo po ha mga kumare kong tigang ay i-imbibe po ninyo yung power po nito. Ito po yung one hundred percent na magmamanifest po sa inyo. Ah, talaga ba? Opo ha mga kumare kong tigang. Kaya subukan nyo po ito, hindi nyo susubukan. Subukan nyo, kayo po'y mag-atikharin po nito ng mga gintong hilaw o ng Pirates mga kumare kong tigang. At para malaman nyo po kung ano pong maaring maidulot itong pagbabago sa mga buhay ninyo. O di baga? At kung kayo po ay may makatanungan pa tungkol po dito sa ating feature na pampaswerte ito, eh pwede po kayo magtanong dyan mga kumare kong tigang. Mag-iwan lamang po kayo ng mga questions dyan sa ating comment box. At kapag kayo po'y nabasa natin, yan po'y sasagutin ko rin dito. O di baga? O sana po'y may napulot naman kayo mga bagong idea at kaalaman sa pag-akit na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. <laughs> Nako, talaga naman. Nako, paulan na ata eh. Oh. Pero sarap ng hangin ha. Medyo malamig-lamig na naman. Lumalamig na kasi umuulan na eh. Oh, tayo nga po yung naka-jacket ha mga kumare kong tigang. Oh, tingnan nyo. Maliwalas ha mga kumare kong tigang pero parang paambon, parang paulan eh. Oh, tingnan nyo. Oh, di ba? Hmm. Hmm, siya. Oh, siya, let's go na mga kumare kong tigang. Bye mga kumare kong tigang.
Darna!